Ma'am, on another note, ano po yung opinion niyo sa sinabi ni Senator Zubiri na yung impeachment complaint against you is a witchcraft, witch hunt pala.
Witchcraft na gyud, Alvin.
<laughs> Sorry. Witch hunt.
<laughs> Oh, mao gina tinuod yun na kay ginabarang na gyud ko, ma'am.
Dili di siya witchcraft, ma'am.
No? Ah, so,
Ah, samot lang kagwapa.
Because you're a diamond, ma'am. It's just nag-bounce back lang sa ilaha, ma'am.
Hmm. Barang because God is with us.
<laughs> Correct.
Dili po na layo ng witchcraft na na ba? Kay duda na ako niabot na gyud <laughs> sila sa witchcraft sa ilahang kuan.
Baka
Sa ilahang kagustuhan na
ma-impeach ka, ma'am.
yes, matanggal ko sa pwesto at I'll be out of their way.
Matanggal ka.
Ang wala ko'y ay ang witch hunt, well, obvious naman na, no? Makita ninyo dito. Unang-una, makikita ninyo nung budget hearing last year, no? Na ang lahat ng tanong nila ay tungkol sa confidential funds lang. Meron lang silang inutusan na magtanong konti about sa budget proposal ng OVP na wala namang confidential funds, pero lahat ng tanong nakikita nyo, nagbabasa sila ng script at lahat yon confidential funds. Dahil doon nila kinukuha yung information nila na pang-atake, at ngayon nalaman natin doon din pala nila kukunin yung information nila para sa impeachment. At kung maalala ninyo, ang presiding member ng House noon ay si Congresswoman Stella Quimbo, at sinabi niya talaga on record na let's stick to our plan. So, klaro-klaro yon. Ang sunod nun, kung nakikita ninyo ay yung pagkuha nila sa confidential records, no? Sa Commission on Audit. Ang ginamit nila is order galing sa House of Representatives para kunin yung mga documents doon sa loob ng Commission on Audit. At nagbukas pa sila ng hearing na para kumbaga mabigyan ng semblance ko, no, ng legitimacy yung ginawa nilang illegal na pagkuha ng mga documents sa Commission on Audit. At nakita ninyo, nung wala na silang maitanong dahil wala ka namang makikitang pagkakamali sa mga ginawa, ay lumipat na sila doon sa impeachment kuno. At nakita ninyo doon sa impeachment kuno nila, nakaapat sila na articles of impeachment dahil hindi nila talaga magawang mabuo ng isang complaint na makatotohanan at meron talagang mga credible na ebidensya. So, hindi na yan siya lingid sa kaalaman ng karamihan ng ating mga kababayan. Kita nila kung anong nangyari.